Hi everyone, Gian here. Our Bible verse for today is all about Psalms thirty-six five. Your steadfast love, O Lord, extend to the heavens, your faithfulness to the clouds. Ang iyong tapat na pag-ibig, O Panginoon, ay about hanggang sa kalangitan, hanggang sa mga ulap ng iyong katapatan. Faithfulness. God's faithfulness means He is promising keeping God. Ang Diyos po, pag nangako, sisiguraduhin niyang tutuparin niya. May mga principle ang Diyos that God is faithfulness to His words. God faithfulness means to be unchanging, unreliable, and consistent. Consistent po siya sa kanyang sinasabi at kahit sa kanyang katangian. Example, in human life, in human love, mahal na mahal ka ng jowa mo. Pero katagalan, nagbago siya. Nawala yung love. Pero kay God, unchangeable yung love niya sa atin. Consistent siya sa love natin at makaka- kumbaga reliable yung love niya sa atin. Consistent siya sa kanyang character. Mahal ka ng Diyos. Mahal ka na niya forever. Hindi pabago-bago ang Diyos. Pag sinabi ng God, mahal kita anak, yan ay mapanghahawakan natin. Yan ay pwede nating sandigan, pundasyon sa buhay natin. Siya po ay angkla ng buhay natin. Darating po yung panahon na laging um, may mga pagsubok tayo that can shake us. At hindi laging smooth sailing. Madalas nga po magkakaroon tayo ng dagok sa buhay. Kailangan po natin angkla na kapag yan ay kumapit sa buhangin, hindi po yan basta mawawala at hindi basta matatangay ng alon. You will, your, your grief will not away if God is your anchor. At ang Diyos po, tapat siya sa lahat ng kanyang pangako. Tapat siya sa kanyang anak. Siya po yung angkla ng buhay natin. Yung katapatan ng Diyos, yung stability ng Diyos, hindi magbabago. Yung decision ng Diyos, hindi nagbabago. Yung plano ng Diyos, hindi pabago-bago. Yung future mo, stable sa ating Diyos. Jesus Christ is the same yesterday, today, and tomorrow. Past, present, future is unchanging, that He is our anchor, that we tend to drift, that is not tend to trip away. Alam mo yun? And mahalaga nag-aaral tayo ng salita ng Diyos. Makikita natin ang pangako ng Diyos na pwede natin siyang panghawakan. Yung pangako ng Diyos na pwede natin, um, that we can rely on His Word. Maraming magbabaksak sa'yo. Maraming tukso sa mundong ginagawa natin. Pero yung salita ng Diyos, hindi magbabago. Kung si, sino ang Diyos sa Biblia, yun pa din ang Diyos ngayon. Kasi ang Diyos natin, di nagbabago and we can depend on His character. So let's discover God's character. Let's seek God's peace. Hindi po natin alam kung anong pinagdadaanan ng bawat isa, maging sa financial, sa work, sa love, sa family, kung anong kalagayan ng buhay mo ngayon. Remember that God is your comfort. Pwede po tayong lumapit sa Kanya, humingi sa Kanya ng saklolo. Pwede tayong humingi sa Kanya ng kapayapaan. Ang buhay mo dapat naka-anchor sa ating Panginoong Diyos para hindi ka basta-basta matitinag. Kahit anong sitwasyon ng buhay natin, buhay mo, hindi ka basta-basta mawawala sa piling ng Diyos. Lord, you are the anchor of our life, of my life, and I have peace in you. God is faithfulness anchor, the best. Ang Diyos po ay tapat. He is faithful. We can seek God's peace. Hanggat nakaangkla sa ating Diyos, hindi ka matatangay, hindi ka mawawalay sa presensya ng Diyos. And I want to share with you the simple uh, prayer. Lord God, I praised you because you are faithful. You are unchangeable. You are the same yesterday, now, and forever. So please, Lord, increase my faith. Help me to rely on your promises. Comfort me. Lord, let me experience your peace, knowing that you are my anchor. My future is safe in your hands. Please give me your peace, and I pray in Jesus' name, amen. Thank you, everyone, and God bless.